Magandang umaga po, ah, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, sana po nasa magandang ah, kalagayan kayo. So, yan po. So guys, ako po ay, ah, for today's video, uh, ipiplex ko po ang aming mayor sa Kumalarang, Zamboanga del Sur. At ako po ay na buong pasalamat sa kanya. At so far, ah, saya ko po at at tinulungan niya po ang aking anak na makalabas sa hospital. So actually po, twenty K po ang aming bill sa hospital. Uh, na-admit po yung anak ko sa hospital doon sa Lakewood. So twenty K po. So ang PhilHealth ay eight and then yun may eleven K pa po siya na babayaran para sa hospital. Ayun po ay ah, sinalo na ni Mayor Balong Molina. So maraming maraming salamat sa imo ha, ah, Mayor Balong Molina sa Kumalarang. Ayan po, nagpapasalamat talaga ako. Super saya ko po at ayan po, ah, sulbad po ang aking ah, problema. So ayan. So maraming maraming salamat po sa iyo dyan. At kay Ate Bibit po na sa walang sawang suporta. Ayun po nga, sabi ko, Ate Bibit, hiram ka muna ng pera dyan kasi ah, hindi natin alam. Yun nga, nagka-problema ay ako po ay ubos-ubos na talaga pera ko. So, magsahod siguro ako mga twenty-five or twenty-three pa. Ayun. So, yun nga, super lungkot ko po dito kasi wala talaga akong pera. Naubos talaga. Ilan nga yung napadala kong pera doon. So, hindi kasya sa, ano, sa babayaran sa hospital. Ayun nga, at napaka, ano po, napakabait po kay Mayor Molina na salo niya yung bayad ko sa hospital. So maraming maraming salamat sa inyo, dalawa ni Vice Sir. Dagan kayo salamat sa inyo, sir. At pasensya na po kam- ah, magtagalog po kahit nagbulol-bulol po ako dahil po ang kateam namin ay ah, Team Gandang Buhay ay mga Tagalog, di sila makaintindi ng Bisaya. Kaya po ay kahit nagbulol-bulol kami ay magtatagalog kami. So ayan po guys. So ayan, ah, ah, ayan magpasalamat ako uli. Maraming maraming salamat sa Mayor sa Kumalarang. Saludo ako sa iyo, sir. Ah, ayan, at natulungan mo isang anak ng O F W na nagkasakit dyan. So maraming maraming salamat po sa tulong niyo. At ako po ay nagpapasalamat talaga. God bless sa inyo lahat. Ayan po guys, at super saya ko po ay nakalabas na ang anak ko sa hospital. Thank you so much po. At God bless sa iyo. At si God na po bahala sa inyo. Sa inyong gandang kalooban. At super saya ko po at ay anak ko ay nakalabas na. Ayan, thank you. And